So sa video ito, kasakses, kwentuhan tayo ng maikli lang para may idea ka din. Kasi kung may kaduda-dudang third-party apps dyan sa Google account mo, dito sa video ito, ipapakita ko sa inyo at paano natin maalis yun. Okay? Bago natin kasi gagawin yung pang-anim na New Year's resolution natin, isisingit ko lang itong video ito kasi napaka-importante din ito. So sa next slide, para mas lalo mong maintindihan, ipapakita ko sa iyo, gagawin mo, panoorin mo ng buo itong video ito para malaman mo at maalis mo na rin yung mga third party na nakaka-access niya sa Google account natin at sa mga personal data natin. Okay? Next slide tayo para ipakita ko na sa iyo. Next slide tayo.
Yan ka-success. Nandito na tayo sa cellphone natin. So nakikita mo itong settings ng cellphone natin. Ayan. Pindutin mo yan. Pagkapindot mo yan ka-success, hahanapin natin dito yung Google. Okay, nasa settings tayo. Scroll mo pataas. Ini-scroll ko para tingnan natin yung hahanapin natin dito yung Google. Ayan guys, Google. I-click mo yung Google. Yun. Pagka-click mo yung Google guys, nakikita mo yung manage your Google account. I-click mo yan. Pagka-click natin guys, uh, nakikita mo itong home, ayan, home, personal info, yan. I-scroll mo pa kaliwa yan, ayan, in-scroll natin. Tapos makita natin, at na, uh, makikita natin yung security. Click mo yan, kinlik na natin. And then guys, scroll natin pataas. Scroll mo pa pataas. And then, yun, lagay natin sa bandang gitna. Pag nakita mo yung your connection to third-party apps and services, i-click mo yan. Yan, naklik ko na guys. Yun, naglo-loading siya. And then guys, i-scroll natin pataas kasi nakalagay dito guys, third-party apps, keep track of your connection. You shared data with these third-party apps and services. Meaning, nakashare yung mga data natin na personal data dito sa, ayan, nakalagay, eight total apps and services. Walo. Walo yung third-party apps na nakakonect dyan sa Google natin. So, ang gagawin natin, scroll natin pataas. Ayan. Papakita ko sa inyo, una guys, BitGet, login out. Ayan. Yan ang mga nakakonect dito sa Google ko na nakashare din yung personal data ko. So, CapCut, pangalawa, CapCut Video Editor, pangatlo, HitPaw, pangapat, tapos PayPal, sunod PayPal, SendShop, Manage TikTok, and TubeBuddy. Okay guys, kung may makita ka sa'yo na may kaduda-dudang apps dito, pwede nating tanggalin kasi naa-access nila yung Google account natin at personal information. So, una guys, pindutin natin yung ito, itong HitPaw. Pindutin mo yan. Pag, pag napindot mo yan guys, okay, uh, nakalagay sa baba, delete all connection you have with HitPaw. Ayan. I-click natin yan. Delete, i-click natin yan. Kinlik ko na, nakalagay, delete the connection you have with HitPaw. HitPaw o HitPaw. Depende sa <laughs> pronunciation mo. Okay, so yon. Ayan, nakalagay dito, confirm, meaning papadelete sa atin yan. Okay, confirm natin. And then, yan. Yan, nakalagay dito, you're no longer connected to HitPaw. You can connect to Hit... Oh, yun. Sorry guys, nawala na. Yun. Uh, okay. Ayan, scroll natin. Wala na yung HitPaw. And then, buburahin pa natin guys itong CapCut. Ito, yung dalawa. Aalisin ko pa para mas makita mo at ma at least maulit natin. O kaya yung BitGet na lang yung sa una. Okay. Yun. And then, delete all connection you have with BitGet login out. O yun. Click. And then, delete all connection you have with BitGet. Confirm. Yun, naglo-loading siya. Ayan, no longer connected to BitGet login. You can connect BitGet login out again at any time, sabi niya. Pwede tayo mag-connect. Ayan, nagloading siya. Ayan, nawala. Ayun, scroll natin. Nakalagay guys, six total apps and services na nakakonect sa Google account ko na nakashare din yung personal data ko. So ikaw guys, tignan mo rin sa'yo kung may mga third-party apps na kaduda-duda dito para walang makaka-access na ibang third party na may alam dyan sa personal data mo. Okay, so back to camera tayo.
So, yun ka-success. Ngayon, alam mo na kung ano yung mga third party na nakaka-access sa Google account mo at sa mga personal na information mo. So, sundan mo lang itong video ito para ma-check mo na rin yung sayo kung may kaduda-duda o hindi mo kilalang third-party apps na nakakonect sa Google account mo. Importante ito para uh, secure yung Google account natin at yung mga personal na information natin. So guys, sana itong video ito nakatulong sa'yo para makita mo rin yung sa account, Google account mo. So maraming maraming salamat ka-success at see you sa susunod nating video dahil gagawin natin yung pang-anim na New Year resolution na
Next video natin na gagawin. Maraming maraming salamat at see you sa next video. Bye-bye, ka-success, and God bless po. Thank you.